Aba, after showtime, sinindo ni Paulo si girl para bumili ng bago niyang bike. Ito ang bagong update ngayon. Kalat agad sa social media ang mga larawan ng KimPau. Galing mismo sa isang bike shop. Lahat gagawin, maibigay lang ang mga nagpapasaya sa aktres. Ang sarap siguro magkaroon ng isang Paulo Avelino na handang ibigay lahat para sa taong mahal niya. Marami tuloy napapasana all sa mga effort ng aktor. Ang dami nilang pinupuntahan. Busy sa mga pang-healthy ganap. Hindi boring ang couple na ito. Ayon nga sa mga komento, Paulo, nagkataon lang ba o kinikilig na naman kami sa pag-aalaga mo? Booking na kayo sa mga lumalabas na pictures. After bumili ng bike ni Kimmy, panigurado, hindi pa umuwi iyan. Nagkaroon pa ng bebe time, mahilig sila sa isang coffee shop, especially si Kimmy, kaya baka magdamag yan. Tapos, kinabukasan, kalat agad pictures nila na jogging. Ang cute ng outfit ni Kimmy. Terno doon sa bike na napili niya color pink pa. Support kong support si Daddy Paulo. Sa napili mo. Ang sweet ninyo pagmasdan. Nagkakasundo talaga sila. Ayon pa sa isang komento, si Kimmy na ang nakakasabay sa mga trip ni Paulo. Kaya go na go. Ano kaya next nilang hobbies? Excited na kami. More sweet moments pa. Abang-abang na.